Hindi naman nakakaboring yung Minecraft guys. Kasi oh, ginagawa nyo. <laughs> Fight ng mga mobs. Yo, hello guys, welcome back to our YouTube video. Here again in our Minecraft world. You guys, as you can see, we are in our server. Nandito tayo sa server guys. May gagawin tayo dito guys na hahanap tayo ng diamond. At patungo tayo sa malaking kuweba na to guys. Ang lalim ng kuweba na to guys. Ang laki kasi. Yun. Explore ko na to. Kaya babalik man tayo dito guys. Ayan guys, nandito na tayo sa baba. Nagmimina tayo ng diamond. Dito tayo nag-umpisa, baka sakali makakita tayo. Ayan guys, nakakuha na pala ako dito ng dalawang diamond. Dito talaga guys sa Y56 yung madalas na lumabas yung mga diamond guys. Recommended yung ganitong ano guys, coordinates. Be patient lang tayo guys sa pagmimina ng diamond guys, kasi matagal-tagal kasi tayong boring kasi pag nagmimina ka kung wala kang patient, mabobore ka talaga guys. Pero sa akin guys, ito ginawa, in-install lang ko ng, ilagay ko ng shaders kaya di tayo naboboard. At diretso lang tayo guys. Ayan, tamang umahin lang sakali na may makikita tayo na diamond guys. Slow process yung pagmimina ng ano guys, diamond. Talagang nakaka-bored yung pagmamine ng diamond guys, lalo na sa version na ngayon 1.21. Marami nang binago si Mojang. Kaya guys, be patient lang tayo guys. At i-forward natin dito guys.
Dapat pagtiyagaan lang natin guys yung pagmimina guys. Ayan guys, oh, may nakita na tayo. First nating makakita nito sa type na to guys. Ayan guys, oh. Sa Y56 yan guys. Pagtiyagaan lang natin guys. Ayan guys. Yan yung gagawin natin pag dapat tingnan yung lahat na nakapaligid na sa diamond na yan guys. Hindi yung nag-iisa. Yun dapat natin gawin. At kukunin din natin itong iron guys. Kasi importante din to sa ating mga gagawin sa hinaharap. Maganda talaga guys pag server. Walang lag. Just forward natin dito guys ulit. Sa server guys, okay lang pag malakas yung phone na gamit mo. Di talaga siya naglalag. Yung sa signal lang talaga yung nakakapagdala ng kanyang pag smooth ng gameplay guys. Pag mahina yung signal guys, yung server nagstatatter guys. Pero maganda sa server guys, marami kang mahalubilo ng mga player guys. Kaya kami guys, nakikisali kami kasi para masaya naman maglaro guys pag kasama, pag marami. Ayan guys, nakita ulit tayo ng diamond. Yung kanina pala guys, akala ko diamond yun. Hindi pala, lapis pala yun. Ayan guys, oh, ayan yung ginagawa ko. Chinek ko yung iba. Baka meron pa.
Ang dilim talaga guys. Wala na akong torch. Creeper, sumabog ka na. Hahanap tayo ng mga iba pang mga gagamitin guys bago tayo pumunta sa labas, sa sources. Yan. Mga diamond oh. Iron. Ubos na yung wala na akong torch. Buti meron akong flint steel. Tapos okay, para <laughs> sa yung gamit talaga yung mga yes. Wala na tayong color. Ang dami kasi iron dito. Kaya kukunin natin. Ayan pa. Oh. Siyempre guys, meron talaga tayong laban dito sa Minecraft kahit maliit lang. Kaya guys, try ko dito ng pasukin to. Ginaloob-looban ng kuwibang to. Ngunit yan lang yun. Hindi naman nakakaboring yung Minecraft guys. Kasi ginagawa niyo. <laughs> Fight yung mga mobs. Sabi yung mga creep. Yan guys. Tapang ng dalawang to. Ang laban na yun. Dami. Kunin natin ito guys. Dami na iron.
Malaki yung maitutulong nito guys. May gagawin tayong project sa future. Yung farm, XP farm. Nangangailangan kasi ng iron. Daming bumisita sa kuwebang to. Ayan guys, nasa surface na tayo. Nakalabas tayo ng safety guys. Hindi tayo namatay. Naka ano naman to guys, naka keep inventory naman talaga to server na to. Ayan guys, may nakuha na tayo 10 diamond. Unang gawin natin guys, yung pickaxe kasi importante yun. Pwede natin yung paglagyan ng enchantment na Fortune 3. Kaya marami pang iba. Sinisipon tayo guys dahil sa ginaw ng temperatura dito guys. Lamig, ulan. Di pa pala tayo tapos guys. Gagawin pa pala tayo. Gawa tayo ng enchantment table. Yan yung mga tao sa server guys. Dami-dami rin. Meron talaga mga tao hindi magkapareho. Kumukuha ng mga loot. Yung mga pinaghirapan yung kukunin nila. Nangyari na yung mining niya. So guys, kumuha na tayo ng mga gagamitan paggawa ng enchantment table. Kailangan pala natin ang mga ingredients guys bago tayo makagawa ng enchantment table. Need natin ng sugar cane para makagawa tayo ng paper at obsidian guys.
Kailangan natin ng anim. Oh, di ka, marami pa. Damihan pa. Hindi kasi tayo makagawa ng ender chest sa future. Pag nakapunta tayo sa end. Guys, tamang gala muna tayo. Hanap ng lava lake. Ng mapakasal, sakali. Nandito yun. Kasi nakita ko yun nung naggalagala ako. Sa panahon nung nakawan kami doon. Sa panahon yun. Ganda ng bahay nito guys. Ang daming bulaklak. May nakita ako doon guys. May nagtatawa doon. Curious tayo kaya pupuntahan natin. Baka nandun yung nagnakaw sa atin mga gamit. Eh guys, may dalawang tower yung ginagawa nila. Yan kasi ginagawa nila pag ano guys, pag tapos magnakaw at nagsusuicide. Pero di mawawala yung mga gamit guys kasi naka-keep inventory kasi. May orange na sheep guys. It's very rare to see this. Cute. Ang cute nun. May village pala tayo dito guys. Dami village itong seed na to guys. Siguro nasa mga 5 villages na yung nakita ko dito. Nung pumunta ako sa negative 3,000. Oh, may peace dito guys. Kanino kaya tong peace?
Try natin puntahan guys. So, nagpapakasali tayo na baka ito yung nagnakaw. Dito pa talaga siya nagawa ng base sa may malaking kuweba. Aba, simple lang tayo yung ginagawa niya. Oops, ito lang yung laman. Namatay pa siya. Drop item guys. Sasauli natin kung kanino ba itong base. Pasensya na kayo. Pinasok ko yung base nyo. <laughs> Try natin siya bigyan ng ayun guys. Kawawa naman itong owner ng base na to. <laughs> Okay. So ayan guys. So continue tayo sa paghahanap ng lava lake. Sigurado ko guys na dito lang yun. Ayun pala guys. Oh. Ayun yun. Kita ko na. Kuha na tayo ng obsidian. Kung makita kayo ng lava lake, lagyan nyo lang ng tubig doon sa ibabaw guys. Magiging obsidian na yan. Ganyan. Gaya ng ginagawa ko. At need nyo ng water bucket kasi in case of emergency, hindi kayo masusunog. Hindi baka mahulog. Gaya nito guys, oh. Pag kinuha ko yan, then may lava pa dyan. Kaya need yung water bucket. Kaya so ayan guys, marami-rami na rin tayo nakuha guys. So tatakpan natin lang itong oh guys.
So, para baka may kukuha dito guys. Kailangan kasi ito guys. Ayan. Ganyan lang natin. Takpan natin ng lava. Okay. Alright. Ayan na guys. Tatakpan na natin ng lava. Kaya babalik na tayo sa ating base. Kasi tapos na tayo kumuha sa mga ingredients guys. Ayan guys, nakabalik na tayo. Nagabihan tayo. Try natin matutulog. Wala, di tayo makatulog guys. Dami monster daw. Ayan. Dami talaga monster. Kunin na natin yung enchanted table. Ayan guys. Yan yung kailangan guys. Kailangan na yung diamond at libro. Ayan. Hindi na lang natin ang libro or lectern guys. O ano, bookshelf para makapag-enchant tayo guys. Kailangan pa natin ng sugar cane para makabuo ng paper. So guys, yan guys, dito na tapos yung ating video guys. Sana magustuhan nyo itong video natin. Bago pa lang sa ating channel guys, pa-like at subscribe naman dyan. Wala, libre lang yan, wala mawawala sa iyo. See you next video guys. Bye bye.